So, hello guys! Try na natin tong mga nabudol sa TikTok, ang Kraklets Chicharon. Ayan, tara! Apat pala to kasi tinry natin lahat ng iba-ibang flavor. Siyempre, na-try na natin yung spicy vinegar, kaya inulit ko i-order kasi gusto ko sila i-review, honest review. So, let's go! Start muna tayo dito sa jalapeno. Oh! Ala, patalo. <laughs> It's okay. That's life. May nahulog, may nahulog po doon.
Ulitin na.
Wag na, okay na yan. Wag na delete-delete. Para sila dyan. Try natin ang jalapeno. Uy! Try natin ang jalapeno flavor. Hmm. Okay naman siya. Jalapeno, hindi siya salty. Crispy. Hmm. five over ten. Ikaw, love ko. Ayaw. Ayaw niya mag-rate. Jalapeno. five over ten. Spicy cuttlefish. Spicy cuttlefish. Um, wow. Super dami nito. Kaya sulit naman sa one hundred plus mo, guys. Try natin to. Hmm. Medyo matabang. Okay naman siya sa mga mga ayaw ng salty food yan. Pero compared dun sa jalapeno, mas may lasa yon compared dito sa spicy cuttlefish. Hindi naman siya malansa. Pero para walang ano siya, eh, walang lasa. Hmm. I will rate it three over ten. three over ten. And next, Sambal Balado. Sambal Balado. Parang name lang, Sambal Balado. Hmm. Ano sa love ko? Wala pa rin? Zero. Hmm.
Okay naman yung lasa niya. Parang may hawig siya dun sa spicy vinegar na pinaka bestseller. Mm, rate ko siya ng six over ten. Pwede na rin. Pwede na rin pagtiyagaan. Siyempre, ang pinaka-last, ito. Pangalawang order ko na at tested na to. Kaya, in-order ko ulit. Dalawa sila. Ito talagang pinaka-hype na hype sa lahat. The spicy vinegar. Try natin. Tada! Uy, nauna na ang husband ko. Sarap yan. Lami, oh. Mm, bagong bukas kasi ito. Kasi yung isa nito, naubos na. Yan. Ang lalaki pa ng laman, kaya sulit na sulit. So, kung pang-agaw tikim lang gusto mo, mag-junk foods, pwede ka dito. I-try mo na yung Kraklets Spicy Vinegar. Ito yung pinaka the best at mas masarap. So, ting- tikman natin ulit kung nagbago ba yung flavor or hindi. Hmm. Hmm. Asim. Masarap. Ito talagang gusto ko. Ito ang pinaka the best. Spicy. Perfect to. I will rate it ten over ten. Sana pa hinintay nyo. Try nyo na. Click my yellow basket. Bye!